Nililigawan umano ni Lito Lapid si Lorna Tolentino, nagpapalipad hangin na umano ang senador sa aktres, ayon kay Lolit Solis. Ito ang ibinuking ni Lolit Solis sa pamamagitan ng isang Instagram post. Sa unang bahagi ng caption nito, mababasa ang papuri ni Lolit para sa senador. Sa nasabing post, makikita ang larawan ni Senator Lito Lapid. First time niya umanong makatanggap ng regalo mula rito at ito marahil ay dahil sa impluwensya ng kanyang alaga na si Lorna Tolentino. "Ngayon lang ako nakatanggap ng gift mula kay Lito Lapid kaya naisip ko baka dahil ito sa influence ni Lorna Tolentino." Panimula niya sa post. Aminin na natin na nagpapalipad hangin si Lito Lapid kay Lorna Tolentino. Well, si Lorna lang ang pwede mag-decide sa love life niya. Kung makakaabante si Lito Lapid, na kay Lorna lang desisyon. Hindi ko lang makomprehend kung sakali na nagkaroon siya ng Isabel kay Michelle Ortega, at ngayon naman lumiligaw siya kay Lorna Tolentino. Basta everything will fall into its proper place, dagdag pa ni Lolit. Saad pa nito, kung alin ang mabuti para sa isa't isa iyon ang mangyayari. Ipagdasal natin na walang maling desisyon na maganap. Iyon sana lahat masaya, walang agrabiyado, walang naapi o naisahan. Be happy, para bongga. Magugunitang, naging patok ang samahan ni Lito Lapid at Lorna Tolentino simula nang maging magkapareha sila sa seryeng FPJ's Batang Quiapo. Kapansin-pansin ang kanilang chemistry, marami nga ang kinilig ng ilabas ng kapamilya artist na si Fana ang music video para sa kanyang awitin na Love Story Ko, dahil tampok dito sina Lorna Tolentino at Senator Lito Lapid.